Ang hirap dumaan dito. <laughs> Ito ah, nanghiram ako ng payong. Sige pa, thank you. Kaya, ano ba naman to? Ba't simbahan? <clears throat> Yan, hello sa inyo mga halapips. Nandito tayo ngayon sa Laguna, sa Nagcarlan, Laguna. Tapos, eto, magra-ride tayo ngayon. Papunta tayo ngayon sa Quezon. Saan sa Quezon? Sa Tayabas. Ah, may balak akong puntahan doon na pasyalan, isa siyang farm. Siyempre, gustong gusto ko kasi na mamasyal, tapos gusto kong makapasok sa farm. Eh, yun kasi nakita kong maganda. Maganda daw sabi nila, sabi sa mga review. Yeah, ay, ano ba yun? Wait lang. Oh, okay. Maganda daw yun, sabi sa review. eight thirty-six A M na. Ah, dapat kasi ang dating ko doon, ang plano ko na dating ko doon alas otso. Kaso lang, wala, madaming ano eh. Ang dami kong naiwanan sa bahay, naka-apat na balik ako. <laughs> Nakakainis, nakakainis. Kaya tuloy ito, na, na late, tapos inabutan na ng rush hour. May rush hour ngayon kasi Lunes ngayon. Siyempre, inabot ko yung mga estudyanteng pumapasok sa eskwelahan, tapos yung mga papasok sa opisina, sa trabaho. Kaya yun, ah, matraffic, matraffic. Kaya ito, tumagal talaga yung biyahe. Ang aga ko pa namang gumising, four thirty. Balak ko sana mga five nakaalis na ako ng bahay. Kaso lang, five thirty na ako nakaalis kasi yun nga, daming aberya. Buti nga ngayon kumulimlim oh. Kaso lang, medyo parang uulan siya. Sana lang wag. Yan na, mukhang naambon na. May mga patak-patak na dito ngayon sa <laughs> visor ko. Sana lang wag siyang tumuloy sa ulan. Daming kurbada dito ha. Hmm, ganda ng daan. Taas baba. Kaso lang may... Ba't ganun? Merong mga konting buha-buhangin dun sa gilid. Nakakatakot, kurbada pa naman. Pag ganun kasi, dudulas yung gulong. So, yan, masesemplang pa tayo nun pag ganun. Delicate yung ganun eh, mga buhangin. Hirap naman nun. Ang galing ng daan.
Pero ang ganda rin ng paligid dito. Puro puno. Maganda sa paningin. Ooh! Ganda ng daanan talaga. Ang hirap dumaan dito. <laughs> Ramdam mo yung mga ano, ay, bawat bloke nito. Ba't simbahan? Ba't ganun? Hindi naman ako nag... Excuse, excuse me, may daanan po ba dito? May daanan? Dito ako pinadaan eh. Ano ba to? Ba't ganun? Ano ba to si Google Map? Pati sila rin pala ganun din nangyari. Pinadaan din dito. <laughs> Kaya pala ganun yung kalsada. Ah, parang ano siya, yung mga brick. Kaya nagulat ako eh. Biglang sa simbahan yung daanan. Ayun, so tama naman pala tong daanan na to. Kaso lang kasi si Google, doon ako pinadaan sa may simbahan niya. Kala niya yata kalsada yon. Pati yung mga motorista, yung grupo na nasa harap ko, ganun din pala. So, ayun. <laughs> At least, bagong experience. Nakapasok sa bakuran ng simbahan ng nakamotor. Nako, mukhang ito ulit tayo sa mga pababa. Woo! Saan na tayo? Ano to? Majayjay, Laguna. Ayan o, Majayjay. Medyo natatakot ako kasi basa yung kalsada. Baka madulas ako. To, mukhang nasa zigzag part na ulit tayo nitong dito sa Majayjay. Ah, nalimutan ko yung tawag dito sa lugar na to eh. Pero may mga sharp curves dito. Tapos madami ding mga nagmomotor dito. Eh, kaso lang, weekdays ngayon. Kaya siguro konti ngayon.
Ah, sharp na to. Siyempre hindi tayo mag, uh, babanking-banking kasi ayaw pa nating <laughs> ayokong umuwi ng nakakahon, ganon. Ah, dito yung mga resort ay no. Dalitiwan, Dalitiwan, pangalan ng resort. Oops. Dalitiwan. Nakakamiss yung mga ganito, yan oh, mga ganitong tanawin, ang ganda-ganda. Tapos yan, yan. Yung medyo may ulan na ano, medyo umulan kasi dito. Kaya medyo ang lakas maka <laughs> parang rainforest. Wala lang, ang gandang tignan kasi ayan, oh, may mga fern sa gilid, mga moss. Yun yung mga um, matawag dito? Yung mga makikita mo sa gubat, yun, ang ganda. Kaya, ano ba naman to? Nakita pa ako ng pusa. Buti nakatingin ako sa taas, tapos parang naaninag ko lang may pusa na, ay naku po. Okay, walang epekto. Buti naman. Kung nakita ko talaga yung laman nun, yun yun. Baka masukan na naman ako. So yan, nandito na tayo ngayon sa Lucban, Quezon. Ang tarik naman nito. Woo! <laughs> Wait lang. Ayan, nasa Lucban, Quezon na nga tayo. So bale, ito na yung pinakamalayong ride natin ngayong taon. So far ha, so far. So pwede pa tayo magkaroon ng mga malayong ride. Pero sa ngayon, ito yung pinakamalayo. Actually, long weekend ngayon eh. Bala ko sana na mag long ride. Kaso lang, busy yung pa din, busy. Kaya ito, Quezon. Kaya ito, ngayong nasa Quezon na tayo, syempre, maganda na i-explore itong lugar. Uh, hindi man buong Quezon, kumbaga yung, at least yung mga ilang lugar dito. Tapos makatikim man lang din ng mga pagkain dito na pinagmamalaki dito sa kanila.
Gusto ko nga sana yung festival eh, yung Pahiyas eh. Kaso lang, hindi pa yata ngayon yun. Nalimutan ko kung kailan. April, di ko sure kung April or May. Parang ganon, yung Pahiyas. Okay, nagpatila lang tayo dito ng ulan. Medyo lumalakas na kasi. Eh, humina na, kaya resume na. Nagugutom na ako eh. Pero hindi ako kakain dito sa Jollibee. Since nasa Lucban tayo, ang tatry natin yung mga pagkain dito. Kasi nung pumunta ako dito, hindi ako nakatry ng pagkain nila dito. Ang sikat sa kanila dito yung longganisa. Longganisang Lucban, yun yung tawag nila. So yun, uh, yun yung balak kong kainin dito. nine thirty uwian ng estudyante. Ba't ganun? Parang iba dito sa kanila. Social nila, may break time yung mga estudyante. Kasi kami nung elementary at saka nung high school ako, pang umaga at saka panggabi lang ang meron. Sa ano, sa umaga yung six o'clock hanggang eleven forty-five. Tapos sa hapon naman twelve fifteen hanggang six. Yun yung mga schedule sa amin noon sa sa Parañaque, sa public school kasi ako. Tapos noong uh, college naman ako, panggabi naman yung schedule ko noon kasi sa umaga kasi yung school namin, sanglaan siya. Tapos paggabi nagiging school. <laughs> Joke lang, joke lang. Panggabi ako kasi parang tatlong ano, uh, tatlo yung shift, ewan ko ba kung bakit. Saan na tayo? Ah, Kamay ni Jesus. Ah, ito nga. Pero hindi tayo dyan pupunta ha. Pero at least yun, makikita nyo na malapit lang din dito yung pupuntahan natin. So yun, kung pupunta kayo sa Kamay ni Jesus, eh, try nyo, baka magustuhan nyo rin tong pupuntahan ko. Ah, uh, ayun, panoorin nyo na lang. Malapit-lapit na rin naman tayo. Ah, ito ba yung diver? Ah, dito. Kala ko yun. Ito pala. Sorry, nagkamali. So, ito, diversion road. Nako. Ganun. Ah, okay. Hindi ko nakabit yung ano, yung sa helmet, yung sa ilalim. Yung parang strap. May indicator kasi yun eh, pag di mo nakabit. Pag mabilis ka na, tumutunog na sa helmet. <laughs> Humahampas-hampas. Buti nga, hindi ito yung naka-double D-ring eh. Kasi pag yung double D-ring yung gamit ko, tapos naka-gloves ako, ang hirap, ang hirap kapain ng, ng palad yung dalawang ring.
Eh, yung gamit ko ngayon, di ano lang, yung parang di saksak. Na, yung nag-i-snap lang. Na, malapit na tayo. Sana maganda to. <laughs> Pero kasi yun nga, sabi nila maganda eh. Kaya chinek ko na naman yung mga pictures, maganda naman. Sana maganda. Sana magustuhan nyo din. At ito na, palatandaan ko tong rapid day na to. Dito sa kaliwa. So dito tayo sa Bukid Amara. Ayan. Bukid Amara. Ay, apo. Saan ang paradahan? Ito ang Bukid Amara. Located ito sa Barangay Malupak sa Lucban, Quezon. Ate, ano po yung ganyan?
Po?
Ano po yung ganyan?
Ano po, pang ano po sa mga salad?
Ah, nakakain yung bulaklak?
Opo. Edible po.
Anong bulaklak po yan?
Milampod yun po, sir.
Melampodion?
Opo. Butter daisy.
Ah, nakakain pala yan?
Opo.
Pati yung ibang bulaklak po nakakain.
Opo, sir. Yan po yan.
Ito mga to?
Oho. Tsaka yung cone. Nakakain po, sir.
Totoo?
Oo, sir.
Ang alam ko lang yung santan.
Ah, ito po, sir.
Yung hinihila.
Tsaka yun. Tsaka yan. Yan po mga red na yun. Kinakain po din yun.
Ayun, parang ngayon lang ako nakita.
Mm.
Parang akala ko nga nakakalason yun eh.
Kinakain po yan, sir.
Pati rin ito.
Opo, sir.
Pwede ko tikman to.
Opo, sir. Kaya po kumuha.
Ito.
Ito po, sir.
Ito.
Alisin niyo na lang yan.
Ito po.
Oh. Oo, sir.
Baka malason ako ate.
Hindi po, sir. Edible nga po yan. Nagkuha na po kami niyan. Ayun po, oh.
Ah.
Papatuyo nga namin po at basa.
Pero yung green hindi ko kakainin.
Alisin niyo lang po yung green.
Okay naman pala.
Hmm.
<laughs> Kakaiba kasi. Bulaklak.
Ayun, sir, yun. Yan, kung kulay red, yun po ay maasim.
Ay, yung mga pula.
Oho, maasim po yun. Yan, maasim po. Try niyo po, sir.
Ay, ito.
Oh, yan.
Ilahin ko lang.
Oh. Yan po ay maasim. Kahit yun po yun yung red.
Ito daw. Hmm. Maasim. Nakakatuwa itong mga to. Parang santan. Pero parang hindi. Ganda. Iba-iba yung mga bulaklak na nakikita ko. Tapos yung iba pala nakakain. Ah, hindi ko alam na nakakain pala sila. Yung iba. Ang ganda. Sarap mag-picture kaso, sino magpipicture sa akin? <laughs> Mag-isa lang ako. Nagtry akong magpicture sa pamamagitan ng pag-set up ng phone sa upuan. Buti na lang walang tao para hindi nakakahiya. Nahihiya kasi ako na mag-selfie kapag may mga tao sa paligid ko. Pero buti na lang nakapag-picture ako. Ito yung pagkain ng isda na pwede natin ipakain sa kanila kasi pinapili ako kung lettuce, mag-uuwi ako ng lettuce or magpapakain ako ng isda. Eh, pinili ko na lang yung isda na pakainin para na lang, umamo sila sa akin. Ah, ayan, may mga isda nga. Ay, putik. <laughs> Umuulan kasi. Ayan, nandito sila yung mga koi. Yan, nanghiram ako ng payong kasi umu medyo malakas yung ambon. Uh, ayun sila. Mga koi. Meron parang silver. Tapos may orange. Parang tilapia nga yung iba eh. Ewan ko, parang tilapia yung malaki. Pero pare-pareho sila mga karpa. Parang first time ko itong gagawin na. Magpakain ng isda na wala sa aquarium.
Nakakatuwa. Ubos na. Humihito din. Iba-iba pala to. Kala ko puro karpa lang. May hito eh. <laughs> Nakita ko may bigote. Maliban na lang kung nagbibinata yung koi.
Merong restaurant sa loob nitong Bukid Amara at iba-iba ang mapagpipilian. Kaya naman ay dito na ako kakain ng almusal. Lucban longganisa ang in-order ko para matikman ko ang pinagmamalaki nila dito na longganisang Lucban. Mabawang na may kasamang asim ang lasa niya at nagustuhan ko ito. Lalo na kapag isinawsaw sa maanghang na suka, ay talaga naman.
Ngayon na lang din na ulit ako magkakape. Wala kasi silang hot chocolate. Kaya ito. Sarap ng ganito. Kumakain ka habang naulan. Tapos yung view mo, ang ganda.
Ayan mga halapips, sana nagustuhan nyo ang ride natin na ito. Kasi ako ay nagustuhan ko ang pagbisita ko dito at na-enjoy ko ang magandang kapaligiran at tahimik na lugar. At syempre naranasan ko na magpakain ng mga isda sa pond at naranasan ko din na kumain ng bulaklak. Kaya sana ay masubukan nyo din na bumisita sa lugar na ito. Kung nagustuhan ninyo ang video na to ay pakipindot na lang ng like button sa ibaba ng video na to. At kung gusto nyo pang makapanood ng mga ganitong klaseng video mula sa akin ay mag-subscribe lang po kayo sa channel na ito. Maraming salamat ulit mga halapips ha, at hanggang sa susunod na ride. Bye-bye!